Uy, ah, ang bilis! Thank you, Yamaha. Sir, pwede magtanong, sir? Pakabit ko sana yung plate number ko. Ito, ito na lang, itim. Kabit na guys yung ating uh, plate number. Pagas muna tayo guys. Premium. Papultak na lang. Sige. Tayo mo kung kaya niya. Kahit two thirty na lang. Oo. Okay na. Ayan guys, nakapagpagas na tayo. At uh, yun nga, sakto makulimlim ngayon. Sana di tayo abutan ng ulan. So yun guys, uh, guess what? Kukunin na natin yung ating uh, O R C R ngayon sa Alaminos. Uh, nag-text na sa akin yung Yamaha. Sabi na, sabi niya mayroon na akong O R C R. Pero after mga, I think mga ilang araw bago sila nag-text ulit na meron na, meron ng plaka, kasi gusto ko sabay na lang kasi para isahan lang yung punta. Kasi yung pinagkuhanan ko nito malayo sa amin, sa ano pa, sa Alaminos pa, uh, fifty, fifty plus kilometers galing sa Infanta dito sa amin. So nag-text sila, sabi nila meron na. So pupuntahan natin ngayon. Today is Friday. Kahapon sana, kaso holiday kahapon, walang pasok. So nag-leave na lang tayo uh, para diretso yung ating weekend. So kukunin natin ngayon sa Alaminos guys. At para makagala naman tayo. Ayan. After almost uh, a month, I think lagpas ng isang buwan eh, bago nagkaroon ng O R C R. Pero para sa akin is maaga na yon, kasi ang sabi naman nila is three months. So wala pang three months, meron na. So I think that's all good.
Yung paghihintay natin ay sakto lang, no? Uh, nasa break-in period pa din naman tong motor na to. At mas maganda na nauna yung first change oil natin bago yung O R C R. Yan. So nag-comment din pala yung staff nila. Ewan ko kung si ma'am yun, yung nag-assist sa atin nung bumili tayo ng motor. Nag-comment sila doon sa video, video ko na first change oil. Yun. Sabi nila, sir, may O R C R ka na. So yun. Confirm na meron na nga tayong O R C R. Overtake tayo. Naayos pala nila yung daanan dito guys, oh. Kinakbak na naman, tinanggal na naman. Bira yan. Papasok na tayo guys sa Dasol Town proper. Isa din sa gusto ko dito sa N MAX, ang lakas ng preno. Pagka pinagsabay mo na yung preno niya, harap at likod, iba yung kapit niya eh. Pag isa-isa okay naman, malakas din. Pero pag dalawa na talaga sila, pag mabilis ka, mabilis bababa yung ano mo, yung speed mo eh. Pero alalayan mo ang dalawang preno, smooth lang yung ano niya. Kahapon guys, galing tayo sa Rusi pala. Kasi magre-review tayo ng ano. Pero dito, Rusi Dasol. Pero may Rusi kasi doon sa Infanta. Yun ang pinuntahan namin. Na-meet namin si Sir Michael, yung O I C nila doon. Sabi niya pwedeng pwede naman daw mag-vlog. So sa mga susunod siguro na videos is magre-review tayo ng unit Rusi muna. Nagchat-chat ako dito sa mga ano, mga motorcycle de- dealership dito sa kalapit na mga bayan. Hindi sila nag ano eh, hindi sila nagre-reply. Ah, andito na tayo guys sa ano, ah, Burgos. Bayan ng Burgos. Nag-inquire din tayo dito guys oh, sa Guanzon. Dito sa Guanzon nila. Kaso wala silang available na uh, matte silver dyan nung nakaraan, nung naglabas tayo. Kaya pilitan talaga tayo sa Alaminos. Tapos pagdating natin sa Alaminos, iisang unit na pala yun. Ito, ito na lang yung naka-display, wala nang ibang kulay, puro black na lang. Uh, pinalad tayo, talagang kalooban ng Panginoon din na yung iisang motor doon na naka-display na ganitong kulay is para sa atin talaga yon guys. So salamat sa Panginoon.
Andito na tayo guys sa Mabini. Pagkatapos ng Mabini, um, Alam-, Alaminos na. So malapit na tayo guys. Ay, buti na lang hindi umulan, no? Salamat sa Panginoon, hindi tayo naulanan. May kapote naman tayo dito, kaso nga lang hassle kasi titigil ka tas magkakapote ka. Tapos mamaya biglang titigil yung ulan. <laughs> Eh, sobrang init nung kapote. Alam nyo guys, pag, uh, kalilipat nyo ng N MAX, ang lagi-lagi kong sinasabi to kasi experience ko, galing ako sa one two five C C, no? So kung napapansin nyo paulit-ulit, kasi nga first time natin na magkaroon ng, uh, one five five C C na N MAX o ng ganitong motor. Napansin ko kahit sa anong motor, kung saan naka-adapt yung katawan mo, doon siya mas komportable eh. Yung motor ko, yung R S dati, na, ang tagal nang naka-adapt ng katawan ko doon. So kahit na long rides, ah, okay lang sa likod ko. Pero nung nag-drive ako ng Click, sabi ko mas ano to, mas, mas komportable to, sabi ko, kasi nga Click. Yung pala, masakit din sa likod. <laughs> Kasi hindi sanay yung katawan mo doon sa posture nung motor. So nag-a-adjust ka. Ganun din sa SkyDrive, ang sakit din sa likod, sa may bandang likod, tsaka sa may balakang. So ngayon dito naman sa motor natin, sa N MAX, uh, ang advantage nito, kahit na nag-adjust pa lang yung katawan mo, makakaramdam ka rin ng uh, medyo pangangalay sa may bandang likod. Pero pwede siyang, pwede mong i-adjust kasi dahil dito sa may front footrest niya, pwede mong itulak yung katawan mong ganyan. Yan, pwede mong i-relax position, cruising. Tapos pagka nangalay ka sa ganito, ibalik mo ulit sa normal position. Ganun lang naman yun guys. Pero sa tingin ko pag uh, tumagal-tagal na yung paggamit natin dito sa motor na to, makaka-adapt din yung ating sarili. Nasa ano pa lang kasi, nasa adjustment period. Liliko pala dito guys. Alaminos na to eh. Ayan, Alaminos City Jail, B G M P.
Ayan. At Yamaha.
Makahanap na lang tayo mamaya ng shop. Tapos papakabit natin.
Thank you, Yamaha. Yamaha Alaminos. Salamat sa inyong magandang serbisyo. Maghanap tayo ngayon ng shop. Ipapakabit din natin tong ano, itong uh, plate natin. Walang sh- motorcycle shop dito. Siguro pwede naman hindi muna natin ipakabit, no? Sabi natin kakukuha lang natin. <laughs> Uy, ang bilis! Wala naman ng mga shop dito. Ayun, may ano doon. May shop doon eh. Shop ba yun? May gulong doon eh. Balikan natin guys. Sa tingin ko ano yun? Ah, parang vulcanizing siya. Siguro naman meron sila doon. Dito na lang tayo dumaan. Try natin. Sir, pwede magtanong sir? Saan may shop dito sir? Motorcycle shop? Ay, doon doon, doon na po sa bayan. Ah, meron po. Ah, dito po. Oo. Sige, thank you sir. Ito, Mark uh, Motor Shop Services. Change oil E C U. Dito siguro. Pwede kayang ipasok dito. Opo. Sir, may benta kayong ano? Pakabit ko sana yung plate number ko. Kahit yung ano lang. Ganito. May ganito pang kulay. Ito. Ito na lang oh, itim. Hmm. Ito, tsaka to. Itim. Okay na yun. Tapos washer. Kabit natin. Sige, ano mo. Ako mag, ano. Para maikot mo na maayos. Sige. Yung saktong higpit lang. Thank you po. Nakabit na guys yung ating uh, plate number. Thank you Lord.
Tigil muna tayo dito. Yan. So, I think doon na lang nagtatapos yung vlog natin guys. Uh, meron na tayong plaka ngayon. Yan, mas maganda nang tignan. Uh, parang legit na talaga na motor. <laughs> So yun guys, uh, thank you sa panonood ng video na to. Kung umabot ka hanggang dulo, maraming maraming salamat sa suporta. At marami pa tayong gagawing vlog sa motor na to. At mag-subscribe lang kayo kung bago kayo dito sa channel para ma-update kayo sa mga susunod nating content. See you guys on the next video. Ride safe and God bless.